Yo, what's up, I'm back po yung wala dito pa simula natin itong kinigigil ko. For today's video mga Kuragon, meron naman tayong extreme mukbang challenge mga Kuragon. So dahil nakabungkal kami ng kamuting kahoy mga Kuragon, ito yung challenge natin ngayon mga Kuragon. Kakain ako ng hilaw na kamuting kahoy mga Kuragon. Wala akong pakialam kung meron niyang cyanide. Kuragon to. Panis to sa akin. Basic na basic lang. Easy easy. Pero bago ang lahat, pasintabi muna dyan sa mga batang nanonood dyan. Huwag na huwag niyong gagayahin yung gagawin ko kasi ako lang si Boy Oragon yung gumagawa nito.
Amazing!
Tara na, simulan natin to. Ginigigil niyo ako. You know, hilaw pa yan. Papakita ko sa inyo na hilaw pa yan, oh. Sariwang sariwa yan. Fresh na fresh. Tanggal muna natin yung balat. Gamit yung ngipin. Mahinang nila lang yan yung ano, tinatanggal yung balat gamit yung kutsilyo. Ako ngipin lang, oh.
NANI?
Papakita ko sa inyo, talagang sariwa yan, oh. Hilaw pa yan. Tara na, kainin natin to. Grabe. Crispy. Milky, milky yung lasa niya. Sariwang sariwa. Grabe. Delicious. Oh no! Masarap pala itong ano, kainin ng hilaw. Huwag niyo gagayahin mga bata. Ako lang gumagawa nito. Uragon. Ah. Panis. Maning-mani lang, oh. Ah. <laughs> Ah. Kamuting kahoy yan, no. Baka sabihin nyo, hindi kamuting kahoy yan. Sarap.
Amazing!
Grabe yung katas, oh. Grabe yung katas, ha. Panulak! Ganito. Panulak naman ang kagaya ko. Lunok natin yun, oh. Para hindi sayang, ha. Ah.
Ako na, Boy Tapang, kaya mo to, Boy Tapang? Kumain ng hilaw na kamuting kahoy? Ako na lang gagawa niyan, Boy Oragon. Grabe. Ang sarap. Bago tayo magtapos, mga Oragon, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel, Kauragon TV, at sa aming Facebook account, Kauragon Vlog, para lagi kayong updated sa mga bago naming uploads. So, hanggang dito na lang, mga Kauragon. See you next time on our next extreme challenge!